And lastly, number 3, we glorify God by our good deeds. Mapaparangalan natin ang Diyos sa pamamagitan ng ating mabuting gawa. Sabi sa 1 Peter 4:10-11, bilang mabubuting katiwala ng iba't ibang kaloob ng Diyos, gamitin ninyo sa kapakinabangan ng lahat ang kakayahang tinanggap ng bawat isa sa inyo. Ang nangangaral ay dapat ang salita ng Diyos ang ipangaral. Ang naglilingkod ay dapat maglingkod gamit ang lakas na kaloob sa iyo ng Diyos upang sa lahat ng bagay siya'y papurihan sa pamamagitan ni Hesukristo. Sa Kanya ang kapangyarihan at karangalan magpakailanman. Amen. Sabi ni Peter na gamitin natin ang mga spiritual gifts na binigay sa atin para sa ikararangal ng Diyos. Na-realize ko na kapag naglilingkod tayo sa bawat isa, nagtutulungan tayo, ginagamit natin ang ating mga gifts para sa kapakinabangan ng iba nating kapatid at mga dinadala sa Panginoon, ay nagbibigay ito ng glory sa Diyos. Sabi pa sa 1 Peter 4:8-9, higit sa lahat, magmahalan kayo ng tapat, sapagkat ang pagmamahal ay pumapawi ng maraming kasalanan. Buksan ninyo para sa isa't isa ang inyong mga tahanan at gawin ninyo ito ng hindi mabigat sa loob. Wow, ang sabi ay magmahalan tayo. Bakit? Kasi ito daw ang pumapawi ng maraming kasalanan. Now, hindi ibig sabihin dyan ay pag nagmahal ka ay aani ka ng kapatawaran sa iyong kasalanan. Mali. Kasi ang nagbayad ng ating kasalanan ay ang Panginoong Hesus. Ang sinasabi lang dyan ay kung matututo tayong magmahal sa bawat isa, matututo din tayong magpatawad. Kung mahal mo ang iba, hindi mo papansinin ang offense na ginawa niya laban sa'yo. Kung mahal mo ang kapwa mo, tatanggi ka na pag-isipan siya ng malalaswa at marami pang ibang kasalanan ang maiiwasan mo kung sasanayin mo ang iyong sarili na magmahal ng walang kondisyon. At ang pagmamahal na ito ay ang example ng good deeds. Na-realize ko na ang pagbibigay ng glory sa Diyos ay hindi pag-iwas sa malalaking kasalanan. Kung hindi, mas magbibigay ka ng glory sa Diyos kapag mas pinahahalagahan mo at ginagawa ang mabubuting bagay na pinapagawa sa iyo ng Diyos. Nagbibigay ka ng glory sa Diyos kapag pinagsisikapan mo maging generous sa iba, magpakita ng kabutihan, pagmamahal at iba pa. Kaibigan, namatay ang Panginoong Hesus hindi lang para pumunta ka sa langit, kundi habang narito ka pa sa lupa, ay ikaw ang kanyang magiging representative na nagmamahal sa mga tao. Sabi sa Titus 2:14, na naghandog ng kanyang sarili upang palayain tayo sa lahat ng kasamaan at linisin tayo upang maging kanyang sariling bayan na masigasig sa paggawa ng mabuti. Wow, parang sinasabi sa atin ng Diyos na kung minahal ko kayo sacrificially, ay ganun din naman kayo magmahal ng iba sacrificially. Gagawa ka ng mabubuting bagay para sa iba kahit mahirap, kahit hindi sila deserving, kahit hindi nila ma-appreciate. Bakit? Kasi yan ang purpose ng Diyos para sa atin.
Sabi sa Ephesians 2:10, sapagkat tayo'y kanyang gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran. Kung babasahin natin ang mga naunang verse, ay nagsasabi ito sa atin na naligtas tayo sa pamamagitan ng pananampalataya dahil mabuti ang Diyos. Ang kaligtasan ay hindi galing sa mabuting gawa natin o sa sarili, o hindi dahil ito sa grace ng Diyos. Now, pagtapos nating maligtas, ay ito naman ang sabi sa verse 10. Pinlano na pala ng Diyos ang mga gagawin nating mabubuting gawa. Ibig sabihin, ang kaligtasan ay hindi makakamit sa mabuting gawa. Pero pagkatapos mong iligtas, ay magreresulta naman ito ng mabuting gawa para sa iyo. Kaibigan, nilikha ka ng Diyos para gawin mo ang mabuting gawa na magbibigay naman ng glory sa Kanya. Now, ang tanong ay paano naman tayo gagawa ng good deeds na magbibigay ng glory sa Diyos? Kapag naglilingkod tayo sa lakas na ibinigay ng Diyos at hindi sa sarili nating lakas, doon tayo nagbibigay ng glory sa Diyos. Sabi sa 1 Peter 4:11, ang nangangaral ay dapat salita ng Diyos ang ipangaral. Ang naglilingkod ay dapat maglingkod gamit ang lakas na kaloob sa iyo ng Diyos upang sa lahat ng bagay siya'y papurihan sa pamamagitan ni Hesukristo. Sa Kanya ang kapangyarihan at karangalan magpakailanman. Amen. Narealize ko na hindi mo kailangan mangamba kung may pinapagawa ang Diyos sa iyo. Bakit? Kasi willing na willing siyang tulungan ka at bigyan ng lakas. Bakit? Sabi sa talata ay upang sa lahat ng bagay siya'y papurihan sa pamamagitan ni Hesukristo. Kaya nga kung nagli-lead ka ng D-group pero hindi ka nananalangin, hindi ka humihingi ng wisdom, hindi mo hinihingi ang pagkilos niya sa kalagitnaan nyo. Ang iniisip mo ay, alam ko na ito, hindi na kailangan maghanda. Ay kaibigan, hindi ka nagbibigay ng karangalan sa Diyos. Kung nag-volunteer ka at iniisip mo na madali lang naman ito, kaya na to. O kaya pag kumakanta ka, iniisip mo, nag-practice naman kami, okay na ito. Kaya hindi mo hinihingi ang lakas at pagsama ng Diyos sa inyo, ay hindi magbibigay ang paglilingkod mo ng glory sa Diyos. Sa aming trabaho ay hindi kami pwedeng magsimula ng hindi nananalangin. Bakit? Kasi kung aasa lang kami sa aming lakas at galing, hindi kami nagbibigay ng glory sa Diyos. Kung nagtuturo ka o nagpipreach, ay hingin mo sa Diyos na siya ang mangusap sa mga tao. At kung ano lang ang gusto niyang ilagay sa bibig mo, ayun lang ang sasabihin mo. Ihilingin mo na ang kikilos at hihipo sa mga nakikinig ay ang banal na spirito. Bakit? Kasi para mag-glorify ang Diyos sa good deeds mo. Kaibigan, kahit anong dami ng good deeds mo, pero kung inasa mo lang yan sa iyong lakas at sarili, ay hindi ka pa din nagbigay ng glory sa Diyos. Sabi sa 1 Peter 2:12, mamuhay kayo ng maayos sa gitna ng mga hentil upang kahit na paratangan nila kayo ng masama, makikita nila ang inyong mabubuting gawa at magpupuri sila sa Diyos sa araw ng kanyang pagdating. Kaibigan, tanungin mo ito sa sarili. Sa aking paglilingkod sa Diyos ay sino ang napapapurihan? Ako ba o ang Diyos? May dalawang klase ng tao na naglilingkod. Halimbawa, may inimbitahan na tumulong sa paglilinis ng church. Itong isa ay bata pa at malakas. Naisip niya na pwede ako tumulong, wala naman ako gagawin. At saka pogi points din ito kay pastor at sa ibang leader. Malay mo, pameriendahin pa nila ako. Kaya lang, pagpunta niya ay nagreklamo siya sa mga kagamitan na luma na daw. Tapos hindi niya nagustuhan ang sistema sa paglilinis. Nagki-criticize pa siya pero nag-serve naman siya. At mas marami pa ngang nagawa kaysa sa iba. At marahil sa dami ng nagawa ay iniisip ng iba na ito yung ideal na volunteer ng Diyos kasi magaling. Kaibigan, mali. Nakatingin ang Diyos sa puso, hindi sa panlabas na ginawa mo. Nakatingin siya sa dahilan kung bakit mo ginagawa ang ginagawa mo. Nakatingin siya kung ano ang motivation mo. Kaya itong nag-serve na ito ay walang joy, hindi siya maligaya. Samantalang yung isang volunteer, medyo matanda na at masakit ang katawan at tuhod. Doon na siya tumanda sa paglilingkod sa church na iyon. May panahon na talagang malakas siya na naglilingkod na may buong kagalakan at hindi siya nagrereklamo. Sabi niya, Lord, gusto ko bigyan mo ako ng lakas pa para makapaglingkod sa iyo. At dumating yung araw na kung saan sila ay maglilinis. Nako, himala! Nawala yung sakit ng bewang niya at tuhod. Kaya't masaya siyang naglingkod, naglinis siya ng buong sipag, wala siyang reklamo, masaya siyang nagpapasalamat sa Diyos dahil binigyan siya ng Diyos ng lakas at privilege na maglingkod. At ang kanyang ugali ay nagpakita na hindi siya nanghihingi ng appreciation kahit kanino dahil ang pinaglilingkuran niya ay ang Diyos. Kaibigan, ito ang ibig sabihin ng paggawa ng good deeds na nagbibigay ng glory sa Diyos. Magdedepende ka sa Kanya sa lahat ng iyong gagawin. Lord, wala pong mabuti sa akin, wala po akong lakas, wala po akong wisdom, pero mahal po kita at gusto ko pong sumunod sa mga ipapagawa niyo sa akin. Lord, bigyan mo po ako ng wisdom at kalakasan upang sa aking mga gagawin ay ikaw ang mapapurihan. Simula sa aking relasyon sa iyo, sa aking relasyon sa asawa, anak at mga katrabaho. Ang hangad ko po ay mapapurihan ang mga taong nakapaligid sa akin dahil ginamit mo ako para gumawa ng kabutihan sa kanila. Kaibigan, ito ang attitude ng puso ang nakakalugod sa Diyos. Kaibigan, tandaan mo ito. Hindi nakukuha ng Diyos ang glory dahil naging bayani ka.
Kung hindi nakukuha ng Diyos ang glory kapag umaasa ka sa lakas na ibibigay niya sa iyo. Sabi sa Colossians 3:23, anuman ang inyong ginagawa, gawin ninyo ng buong puso na parang sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa mga tao. Kaibigan, hindi ka naglilingkod sa tao. Hindi ka naglilingkod sa mundo. Hindi ka naglilingkod sa pastor. Kung hindi naglilingkod ka sa Panginoong Hesus. Now, maaaring tinatanong mo, ano-ano ba ang good deeds ang pwede kong gawin? Nako kaibigan, napakarami pero magbibigay lang ako sa iyo ng ilang halimbawa. Magbahagi ka ng mabuting balita sa kasamahan mo sa trabaho. Yan ay good deeds. Manalangin muna kayo bago magsimula ng trabaho. Yan ay good deeds. Hanapin mo ang Diyos sa buhay mo araw-araw. Mag-quiet time ka. Yan ay good deeds. Magbigay ka sa gawain ng Diyos. Yan ay good deeds. Ipanalangin mo ang iyong bayan. Yan ay good deeds. Tulungan mo ang lumalapit sa iyo na nangangailangan. Yan ay good deeds. Now, last week ay pinag-usapan natin na babalansihin natin ang truth at love. Hindi pwedeng puro love na bigay ka na lang ng bigay kahit alam mong ayaw magtrabaho ng tinutulungan mo. Dapat mo itong balansihin sa truth. Kailangan magkaroon ka ng discernment kasi baka hindi ka na nakakatulong kung hindi nagiging dahilan ka pa para maging palaasa ang isang tao. Ang sinasabi ko na tutulungan mo ay yung merong legitimate na pangangailangan. Then, magturo ka sa mga bata. Yan ay good deeds. Mag-lead ka ng discipleship group. Yan ay good deeds. Umattend ka ng discipleship group. Yan ay good deeds. Mag-volunteer ka sa church. Yan ay good deeds. Magpatawad ka at gawan ng mabuti ang taong nakasakit sa'yo. Yan ay good deeds. Maging honest ka sa lahat ng tao at maging mabuting modelo. Yan ay good deeds. At marami pang iba. Sabi sa Colossians 1:10, sa gayon makakapamuhay na kayo ng karapat-dapat at kalugod-lugod sa Panginoon. Sasagana sa lahat ng uri ng mabubuting gawa at lalawak ang inyong pagkakilala sa Diyos. Kaibigan, ito ang prayer ko sa inyo, sa ating lahat, na sumagana tayong lahat sa lahat ng uri ng mabubuting gawa, nang sa gayon ang ating buhay ay maging kalugod-lugod sa Diyos. Kaibigan, tanda mo ito. Hindi ka magkakaroon ng bunga kung hindi ka gagawa ng good deeds. At kung wala kang bunga, hindi ka nagiging faithful sa Diyos. Hindi siya malulugod sa iyo. Pangalawa, tandaan mo din na ang buhay natin dito sa mundo ay isang test o isang pagsubok. Ang buhay natin dito ay isang training ground. Tetestingin ng Diyos ang iyong faithfulness. Tetestingin ng Diyos ang iyong commitment at surrender. Tetestingin ng Diyos ang iyong motivation. Bakit? Kasi gusto kanyang bigyan ng mas malaking privileges at responsibility sa langit. Kaya't kung anong ginagawa mo dito, ayun ang magdidetermine na magiging buhay mo sa langit. Narealize ko na sobrang ganda ng hinanda ng Diyos para sa atin na magiging tapat sa paggawa ng good deeds. Hindi natin mai-imagine kung gaano ito kaganda.
Pero ito ay sobrang ganda na worth it ang pinagtiis mo sa hirap, puyat, sakit ng katawan, disappointments, problems at iba pa para maglingkod sa Diyos. Kaibigan, ang buhay na nagbibigay ng glory sa Diyos at sobrang sulit, isang araw sasabihin mo, salamat Lord at binigyan mo ako ng lakas na hindi sumuko na gumawa ng good deeds. May isang lalaki, ang pangalan niya ay Michael. At siya yung tipo ng tao na palaging good mood. Palagi siyang merong positive na sinasabi. Pag merong empleyado na nasa isang mahirap na sitwasyon, kakausapin niya yan. Tuturuan niya yan kung paano tignan yung positive side doon sa isang sitwasyon. Nung tinanong siya kung paano niya nagagawa maging positive lagi, nasa good mood, sabi ni Michael, tuwing umaga paggising ko, sasabihin ko na sa sarili ko, meron akong dalawang choice ngayong araw na ito. Pwede kang magkaroon ng good mood or bad mood. Now, pipiliin ko yung good mood. Pag may nangyaring masama, pwede kong piliin na isipin na ako ay biktima o pwede kong isipin na isa itong learning process. So, pipiliin ko isipin na isa lang itong learning process. Tuwing merong magko-complain sa akin, may dalawa akong choice. Tatanggapin ko ba ang kanilang complaint o ituturo ko yung positive side sa kanilang sitwasyon? Pinipili ko na ituro sa kanila yung positive side ng buhay. Sabi ni Michael, life is all about choices. Pinipili ko araw-araw na tanggalin yung mga basura sa isipan ko. Ako din ang pipili kung paano ako magre-react sa bawat sitwasyon. Ako din ang pipili kung magpapa-apekto ba ako sa mga taong naka-offend sa akin o hindi. Ang bottom line, ako ang pipili kung paano ko gustong patakbuhin ang buhay ko. Good mood or bad mood. Noong naaksidente si Michael, nahulog siya sa isang napakataas na tower. Halos madurog ang lahat ng kanyang buong katawan. At habang nakahandusay siya sa lupa, naalala niya yung kanyang maliit na anak. Kaya naisip niya, meron akong choice, pipiliin ko ba mabuhay o pipiliin ko mamatay? Sabi niya, pipiliin ko mabuhay. At habang dinadala siya sa operating room, natakot siya sa mga mukha ng mga doktor kasi nakita niya na para talagang hopeless na. Ang tingin sa kanya ay mamamatay na talaga at wala nang pag-asa. Kaya't nung meron nagtanong sa kanya kung meron ba siyang allergy, sumagot siya kagad. Sabi niya, oo. At nung tinanong nila kung saan, sabi niya, allergic ako sa gravity. Nagtawanan yung mga doktor. At sinabi ni Michael na pinili ko mabuhay kaya operahan niyo ako na isang buhay at hindi isang patay. Nakarecover si Michael sa operasyon na yon. Na-realize ko na tayo mga alagad ng Panginoong Hesus ay may choice araw-araw. Gagawin ba natin yung mga good deeds na pinag-usapan natin at mamunga para sa kaharian ng Diyos o manatiling stagnant? Walang lumalagong relasyon sa Diyos. Walang positive influence sa mga taong nawawalan ng pag-asa. Walang mga kaluluwang naliligtas dahil sa ating testimony.
Kaibigan, piliin mo na gawin ang good deeds. Lumago sa relasyon mo sa Diyos. Matupad ang purpose niya sa buhay mo. Marating mo yung destiny na hinanda niya para sa iyo. Kaibigan, tandaan mo ito, ang destiny mo ay nakasalalay sa mga choices na pipiliin mo ngayon. Dalangin ko na simula ngayon ay piliin mong isuko ang buong buhay mo sa Diyos kahit ano pa ang mga challenges na pinagdadaanan mo ngayon. At kung ikaw ang taong ito na kinausap ng Diyos ngayon, ipahayag mo ang iyong pagsuko sa pamamagitan ng panalangin sa Panginoong Hesus. Sabihin mo sa Kanya kahit nasan ka ngayon, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako'y makasalanan, patawarin niyo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking mga kasalanan sa krus. Ngayon nga, ibinubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Tulungan mo po ako na mamuhay sa paraang magbibigay ng kaluguran sa iyo. Amen. Sa ating pagtatapos ay iiwan ko ito sa inyo. Sabi sa Isaiah 42:8, I am the Lord, that is my name. I will not yield my glory to another or my praise to idols. Kaibigan, maraming idol ang makikipagkompetensya sa buhay natin. Pwedeng ito ay sarili mong pagnanasa. Pwedeng relationship, material na bagay, kapangyarihan, posisyon, trabaho, negosyo at iba pa. Meron kang choice kung ito ang mas bibigyan mo ng importansya o ang Diyos. Kaibigan, tanda mo na kung gusto mong i-dedicate ang buhay mo sa Diyos, ay ang Diyos lang ang pipiliin mo na mag-glorify sa buhay mo. Paano? Number 1, glorify God by your faith. Ipakita mo sa Kanya ang pagtitiwala mo ng buong buo. At ipakita mo din ang pananampalataya mo sa mga pangako niya sa iyo. Hindi ka lang naniniwala na siya ay totoo, kung hindi naniniwala ka na siya ay rewarder sa mga taong seryosong naghahanap sa Kanya. Number 2, glorify God by your worship. Sambahin mo siya na may buong paggalang. Hindi lang pag Sunday, kung hindi gagawin mong pagsamba ang lahat ng bagay na ginagawa mo. Ibibigay mo ang best sa lahat ng area ng buhay mo dahil gusto mo siyang malugod. At pangatlo, glorify God by your good deeds. Piliin mo gumawa ng good deeds kahit mahirap dahil niligtas ka ng Diyos para sa purpose na ito. At pag ginagawa mo mga bagay na ito, ang buhay mo ay magiging kalugod-lugod sa Diyos at ikaw ay tatanggap ng reward sa Kanya. At itataas ka niya dahil nakita niya na siya ang itinataas mo sa iyong buhay. God bless.